Are you ready?
Ayun.
<laughs> Ikaw ay Andrea, ikaw, sayaw ka. Chicken, banana. Chicken. Aba, liligo rin si Lolo. <laughs> Ala, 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 ala. Ala. Dito tayo sa malakas na ano, tubig. Mukha. <laughs> Tay! Ay, takot sa kula. <laughs> Takot sa kidlat. <laughs> Takot.
Chicken! Banana.
<laughs> Chicken, banana. O, dali. Say, sayaw ka na lang. Ay, magbabra si Lolo ng kalsada. Wala pa namang lumot yan, Doy eh. Kailan pa lang nag-uulan, wala pa yung lumot. Pag sumakit ang balakang mo dyan. Ah! <laughs>
Ay! Nakawak na bakal!
Wag na! Wag na bakal!
Ayoko na, lamig.
Ayaw na niya. <laughs> Ayaw na niya maligo.
Ay, dito na!
Mainit yan, mainit, mainit. Mainit na yung tubig. Mainit yung tubig lumalabas sa gripo. <laughs> Yee! <laughs> Mainit? Asan na yung dalawa? Ano yung dalawa?
Ayoko na, ligo na ako sa banyo.
Ayun.
Ang lamig.
Ha? Woo! Matanda ka na kasi. Hindi ka na pwede dyan. <laughs> Amig.
Lamig yan, lamig.
Maamig daw, maamig. Asan na yung dalawa nawala? Ayun, nasa baba. Ay! Kikidlat ang kalangitan. Kumikidlat. Ayan.
Tag-ulan na guys. Tag-ulan na. Mayo na kasi dahil ang Mayo, ang buwan ng Mayo ay talagang umuulan na. Pero hindi pa naman araw-araw. Ano lang, hapon lang siya umuulan. Ayan, Mayo na. Tag-ulan na guys. Nawala yung dalawa. Nakakatakot yung kidlat. Abangan natin yung kidlat. Abangan. Ayan. Nawala yung dalawa. Ang mga buang oh. <laughs> Sige, matulog lang kayo dyan. Sarap. <laughs> Alisin mo yung taklob sa mata. Alisin mo. Dilat, dilat, dilat. Dilat. <laughs> Uy, uy. <laughs>
Kadiri kayo, may ano ng aso dyan. Ha?
Yari. Dito magbanlaw kayo sa tubig, oh.
Hoy, may tae ng aso dyan, dyan!
Ay, Sai, magbanlaw ka dito, Sai. May tai-tai yan. <laughs>
Bakit? May tae dyan.
May tai-tai ng aso yan. <laughs> Oh, ang dumi ng likod ni ano, ni Shane. Dali na, magbanlaw ka na Makati yan. Dito.
Day, magbanlaw ka dito! Bubong. Ito.